Kung namamasyal ka sa Baler Aurora, huwag na huwag mo palalampasin na bisitahin ang Ditumabo Mother Falls sa San Luis. Kilala to sa napakagandang falls na nilalakad or hinahike pa para marating. Di gaanong karamihan ng tao base sa mga nakapark na sasakyan dito sa parking nila. Ngayon, March twenty twenty-five. Kaya kung naghahanap ka ng updated na informative video ng Ditumabo Mother Falls, nasa tamang video ka. Bukod sa parking sa labas para sa mga four wheels, meron din silang intended parking para sa mga motor.
Parang okay na yan. Ikaw mapapayag ka.
Hindi.
Pag, pag medyo nandun tayo sa ano, isuot mo sa wrist mo na. <laughs> Sige. Sandakan Sancho. Ay, creme.
Krem.
Hindi ka pa nga nakakapagbayad, eh sasalubungin ka na ng umaagos na tubig.
Pwede pa rin kami if ever
Kumbaga, eh bibigyan ka na ng patikim.
ever di kakayanin ng tsinelas.
Oh, lamig. Ang lamig.
Hindi mo bibitaw yung tsinelas. Mag-aqua shoes tayo. Tingin mo, hindi naman.
Masakit.
Ha?
Masakit.
Yung aqua shoes?
Hindi, pag ayan, may mga bato.
Ah, pag naka-aqua shoes?
Hmm.
Hindi. Inaano ko lang baka ikaw diskomportable ka. Walang gagawa ng something na mali. Naka-go, naka-live yung GoPro.
Bago yung pinaka-entrance nila, may mga tindahan na dito kung saan pwede kang kumain bago umakyat. Mahaba-haba yung lakarin, kaya huwag kang susuong dito nang walang laman ang tiyan mo. Sa entrance nga pala, thirty pesos per head ang singil nila. Nag-a-assign sila ng tour guide sa bawat grupo na papasok. Ang normal na assignment nila ay isang tour guide kada limang bisita. Anim kami, pero pinagbigyan na kami na isa na lang yung tour guide namin since tatlo naman kaming lalaki. Bukod nga pala dun sa thirty pesos per head, iba pa yung bayad sa tour guide which is three hundred pesos. Kung namamahalan ka, I suggest watching the whole video and then tell me kung hindi ba worth yung bayad sa kanila.
Nakakapagod. Nandito na kami sa tuktok. <laughs> Nagbabayad kami dito sa tuktok. Hindi ko alam ba't entrance at exit ang nakalagay pero worth it yung tuktok.
Ito yung tuktok.
<laughs> Tuktok ng puno <laughs> ng munggo. Ito yung tuktok. Pag tumingin ka doon, makikita mo yung parking. <laughs>
Also, ililimit ko rin yung pag-voice over once on the way na kami. Para na rin to sa immersion mo sa actual na tunog doon sa lugar. Makalagpas sa entrance, meron silang C R if you need it. Take note, they said it takes around thirty to forty-five minutes papunta pa lang, so mahaba-habang adventure to. Kaya might as well get ready.
Ayun na. Nakapag-C R na kami lahat. Oh my God, masakit sa paa. Donation box. Kakadonate lang namin sa C R.
Sa bungad din ay merong donation box. Ano siya? Medyo voluntary na medyo required. Kahit magkano naman daw okay lang. Consider na nating pampaswerte natin sa pag-akyat.
Ito yung view. Sakit sa paa naman. Wait lang. Ito na yung pinakaunang challenge sa ating mga die-hard hikers. Yung mga malalalim at rumaragas ang ilog. Makikita nyo dito, yung agaw buhay. Ah, ang tawag doon, hindi agaw buhay.
Pakita mo sila.
Yan. Kita nyo paano na sinuong ng sobrang tapang nila. Napakalalim mga kaibigan. Hanggang sakong. Ito yung una. Una sa singkwenta mahigit na rumaragas ang ilog na dadaanan natin sa trek na to. Kasama ko yung anonymous Korean actress. <laughs>
Annyeonghaseyo.
Anyo. Up and landslide area. Hindi siya nakakatawang makita pero warning lang naman siya. Tatawid kami doon.
Ay, di nga.
Hindi. <laughs> Joke lang. <laughs> After forty minutes ng intense na paglalakad, meron tayong ma-encounter na hagdan na bakal. Akala ko akitin namin pero seems like hindi pala. Pangalawang rumaragas ng ilog na madadaanan. Mas mababa ng konti sa kanina. Mababaw. Kita na ang tubig. Uh! Oo nga, yun yung kalaban natin sa waterfalls. Sige, ma. Sige, mahuli ako konti. Ayan na. Nasa tabi namin ng tubig. Kailangan ng konting pag-iingat kasi basa na yung semento. As always, hindi tayo nakikipagkarera sa mundo. Kailangan natin maingat na makarating doon kaysa madulas tayo rito, bato-bato ang sasalo sa ulo natin. Dito tayo ngayon. Side na to.
Yan. Tara, tuloy. Dire-diretso lang. Oh! Yan, may matataas na bato. Dumadaan tayo sa ilalim ng ano ng tubo. Medyo nagiging mas matarik na yung mga hinahakbang bato. Hindi siya matarik. Ano lang, kumbaga irregular yung shape. So, you actually need to wisely choose kung saan tayo aapak. Yan, tamang hawak sa gilid. Hakbang. Ha! Yan. Dito rin si Sir Tour Guide na sumasama sa, sasama naman sa atin entirely. Yeah, there's no way. Oh, yeah. Ayan. Thank you, boss. Yan. Medyo lumalakas na yung wave dito. So, hindi na rin safe. Ayun. Ito yung una nating encounter na ayan. Hanggang below the knee.
Kaya may bato dito ah.
Oo. Hanggang below the knee na yung tubig. Medyo, medyo mataas na yung tubig. So, ayun. Medyo mag-ingat lang tayo. So, konting focus lang siguro muna kami sa sa nahakbang.
Dapat pala ito, nabidyohan natin. Mahirap.
Balik na kami buhay. Challenging. Kasi hindi mo kita yung mga bato na inaapakan. Pero balik na kami sa mabatong lugar. Jeez, ano, hakbang. Hakbang. Sakit ng paa. Sakit sa paa ng mga batong inaapakan. Parang sa sulok ka lahat nakaapak. Another daan sa tubig. Ah, hindi. Medyo may bato na to.
Sa likod mo, bebe ko.
Ayan, so uy, kaya ba natin makipagsalubungan? Ayan.
Bale dito, madami yung pabalik kaya wala kaming choice kundi gumilid at mag-give way sa kanila.
Kaya mo hawakan to. Nahubad na nga yung likod mo nga kanina eh.
Hindi rin naman pwede magsalubungan kaya wala kaming magagawa kundi maghintay.
Ayan, ito medyo mababaw. Yung kanina below the knee, pero ito nasa may binti lang.
Mas mababaw to?
Eh, yung kanina hanggang tuhod eh.
Ang lamig ng tubig, ano?
Ang ano dito, two-way, nagta-traffic siya. May kasalubong kami. Yan, ang daming tao. Kami yung nag-giveaway. Ayan na, go na kami. Ang dami nila, pero go na. Importante maggilid lang kami. Ito, yun, thank you. Go, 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 go. Thank you. Ito ba, okay ba to? Yeah, thank you. Ito, so far pinakamalalim na lubog. Magka-height lang kami ng girlfriend ko, pero yun na, nag-below the knee na siya. So far, siya yung pinakamalalim. Dito kami sa part na to.
Malalim din pala.
Ah, pinaka... Sana ito na pinakamalalim.
Pinakamalalim na to?
Sana. Pero maganda, malalim siya. Pero flat. Magkakapantay yung mga bato. Yan. Saan next? Ito kayo, di ba? Thank you. Yun, medyo mataas. Medyo mataas. Ang challenging niyang paakyat. After naman. Oh! Ang lala nun! Malala yung part na yun. Nakailang tukod ako sa pader. <laughs> Oo.
Thank you. Sana ayun ang pinakamalala. Medyo galit yung tubig. Ah, lupa na uli kami.
Konting madali, pero konting mahirap. Konting madali.
Ito, konting matarik. <laughs>
Konting madali. Konting konting madali.
Yan, still walking. Medyo elevated na kami. May tubig na uli. Oh, ayan na. Ayan na, tatawiran. Ito, may hagdan.
Ako natin yung hindi ka
Alin, boss? Ito. Thank you. Medyo matarik yung hagdan na yon. Ito, may lubid naman. May guide tayo, lubid, lubid. Hindi naman din gaano kalakas yung wave. Medyo ano din to, nasa knee din, knee level. Pero ang ano naman dito, may current siya, nanunulak. Kaya sila may lubid. Pero yun, after nun, off the water na uli kami. Hop, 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 hop. Thank you. Ito, ingat lang uli sa inapakan. Pantay naman. Meron lang konting singit-singit. So, thank you po. At least dito walang tubig. <laughs> Bato lang. Challenge pa din siya. Challenge pa din. Thank you. Yung bato. Sobrang helpful naman ng mga tour guide natin. Kaya hindi ka matatakot na ma-stuck. Kulang na lang magbuhat sila. Thank you sa kanila. Kaya pala nire-require may tour guide dito. Hindi pwede wala kasi sobrang dangerous talaga pag tatraverse mo to nang hindi mo alam kung ano yung pupuntahan mo.
Ayan ulit. Tubig ulit. Oh, kaya.
Sabi ko, kaya na ko pumasok. Napakalayo pa na. Lalakbayin.
Mga sa atin.
Wala,
Mga sa atin.
sila pauwi na.
Kaya. Kaya. Flat.
Wala ko.
Alam ko ito na yung falls. Artificial falls. Sirang tubo.
Kaya pala,
Galing, napakaganda. Maganda rin naman, kahit sa sila. Napakaganda naman siya.
ito na talaga ng rock.
Pero hindi pa tayo tapos.
Ay, siguro hindi na nila yung tubig.
Woo!
Apat, bagay, apat, apat. Isamit pa ako, Daddy, para makakasunod tayo.
Aray ko. Maluwag yung bato, maluwag. May maluwag. Ito. Ah.
Daddy, gumagalaw yan, ha?
Oh. Okay. Thank you. What? Ayan. Kaya. Thank you. Kinakapain mo ah. Ito ba? Ito. Oh, thank you. Oh, taas nun. Mataas din yung isa na yun. Ha?
Ako sa naman si ate?
Lahat naka-aqua shoes na.
Ha?
Oo. May malaki yung bato dito, mataas.
Ako si ate?
Yung brown.
Meron pa dyan. Lagi mataas yung bato, ha?
Dito din meron. Basta sipa-sipain mo lang. Oh, oh, oh. Madudulas yung mga batong iba.
Entrance ng ibang bato. Ah! Mukhang nadaanan na namin ng pinakamalalala. Sana.
Wala na yun?
Lahat yon, lahat ng nadaanan natin. Hope yeah. Okay, thank you. Hope yeah. Oh, dito. Ah, thank you. Malapit na. Malapit na magutom. Buhay pa. Buhay na buhay pa.
I'm alive!
Lapit na tayo. Kalahati na.
Parang kanina po kalahati ah. Nasa ilalim tayo ng tubo. Nasaan ba yung tubig mo? Tanaw na ba? Yun. Thank you. Napunta na kami dati dito. Ito lang yung natatandaan kong daan. Doon sa baba, madami kasing bato kaya galit na galit yung mga alon. Dito kalmado na. Lakad-lakad lang, pahinga para dun sa sunod-sunod na puro plus na current ng tubig. Along pa din, no sementado. May mga mini falls na lumalabas. Yeah. Lumalabas na yung mga anak ng Mother Falls, ha? Hindi. Medyo tumatarik na rin yung pataas. Pero so far, so good. Maganda pa rin siyang pahinga. Wow. Look at this. Hindi pa ito yung falls, pero din naman naman. Refreshing ba ito? <laughs> Dire-diretso pa din. Ah, ito na. Uy, walang tao. Nakarating. We survived actually. Di, ano? Ayan, diba? Thank you. Okay. Thank you. Ah, we're here. Thank you sa mga tour guide. Sa tour guide namin, sobrang lupit. Alagang-alaga kami ng tour guide. Let's go. Woo! Ganda.
Grabe, sobrang ganda pa rin talaga nitong Ditumabo Mother Falls. Kumbaga, kayang-kaya niya pawiin yung pagod mo once makarating ka na dito. Sobrang lamig pa ng tubig kaya talagang aalis ka dito refreshed at ready to go.
Huwag ka lang malalaglag.
Kahit hindi ikaw yung type na outdoorsy talaga na malakad or mahike, kayang-kaya mo pa din puntahan to. Sobrang laking tulong talaga ng mga tour guide. Dun sa journey naman namin pa uwi, mararamdaman mo nang mag-accumulate yung pagod at sakit ng katawan. Pero will I go again pag nadayo ulit kami dito? Oo naman. Ano pa hinihintay mo? Mag-impake ka na. Punta ka na rin.